Simbahan. Ganda ng ano, condo ba yun? Hotel.
Ganda.
Hindi mo malengke pag uwi.
Oo. Hindi kita.
<laughs> Ako lang.
Pabili ako gulay. Si Ate Jo. Tayo ni kasi. Kumanay kasi mamalengke na. Manila Doctor Hospital.
Ha?
Ano Manila Doctor Hospital?
Ay. Ay, yan lang Manila Doctor.
Okay lang dito kahit doon sa taas sa taas.
Ay, oo.
Parang private ata ito hospital. Manila Doctor Hospital yan. Private ba? Hindi. Public.
Public ba yun?
Oo. Manila Doctor Hospital nga, di ba?
Parang private.
Hindi. Parang private siya kaya ano. Kasi katake yung Metro Bank Foundation. Kaya nga Manila, para sa mga Manila.
Millennial.
Manila, Manila.
Malala.
Dito na tayo mag-jogging. Sige. Ano dito? Pwede pumasok yan? Pwede.
Kaya Ate Jen hindi.
Ah.
Kaya natin di ako pwede na pumasok doon.
Sarado yata eh.
Sa museum, mamaya pa.
Oo.
Ayun, pumunta tayo. Ano nga oras yun, Ate Jen, ang bukas? Oh, ang sarado alas 6 na.
Oo.
Punta tayo. As in, nagpunta kayo sa door? Oh, yung lilibo talaga namin kayo. Mga sopya?
Sa kabila, hindi pa kami nakapunta doon.
Mga painting?
Oo. Sa kabila, hindi pa.
Sa isa pa lang, sa church school pa. Paulan-ulan pa nang tumuloy kami. Linggo, no?
Oo.
Linggo kaya yun.
Yun yung nag-away mi.
Nag-away. <laughs> Tapos nasimba. Grabing ulan. Ulan yun.
Oo, oh,
Tumuloy kayo sa ulan. Pag uwi mo, okay na kayo.
hindi ba? Nag-rumble pa nga kami.
Yung rumble ba? May pa yata rumble yun.
Ha?
Sorry, I don't have money. Ayoko na naman yun ata yun.
Bakit?
Nag-uusap na ma-Jollibee daw sila.
Tapos, <laughs> mga bagets.
Ano kuhaan? Yung mga naka-jogging ngayon, nag-abag-abagan, oo, bagan.
Abagan.
Mabuti to, stretching mo, naglakad-lakad.
Sarado pa eh.
Open na yan.
Ay, open naman. 24 hours yata.
4 hours yata yan.
Hindi, sarado pa yan.
Wala, sarado.
Nag-napkin pa naman ako, baka may dugo ba?
Lumani, meron ka dun.
Pang 4 days na, 3 days na eh.
Habang wala na. 4 days mo?
Oh, 4 days, 3 days.
Buti pa sila. Special.
<chuckles>
Nag-stop.
So for today's video mga lakotsera, nandito tayo sa Luneta Park. So ayan mga lakotsera, dinala ko nila kasi gusto nilang mag-jogging, mag-walking kasi kahapon niyaya nila akong mag-jogging dito sa Luneta. So ngayon lang kami talaga nakabalik ng jogging kasi nung nakaraang mga araw, nakaraang Sunday, umuulan kasi may, di ba, may mga bagyo. Tapos hindi natuloy. So ngayon lang talaga kasi magandang panahon ngayon, hindi umuulan. So ayan, nag-umpisa kami ng 5 AM. And then <clears throat> isang sakayan lang naman, galing kami ng Santa Cruz, then sumakay kaming Mabini. So doon na kami bumaba sa kabila kasi hindi naman ano, kung sa kabila kami sumakay, dito mismo sa Luneta ang babaan namin. So okay lang naman nag-walking. So ayan mga lakotsera, samahan ninyo kami sa ating pagja-jogging, pag-walking dito sa Luneta hanggang sa PICC. Isipin mo, PICC, nakarating kami. So ito po yung part 1 ng ating walking jogging dito sa Manila. Ay, dito sa Luneta Park, Luneta to Dolomite. So part 1 to ito mga lakotsera.
So, mas maganda talaga dito mag-walking, mag-jogging. So, every Sunday lang kami makaano kasi may mga trabaho kami. So, ayan mga lakwatsera.
Umpisa na tayo mag-walking para sa ating health. O, di ba? May ano pa. Double purpose kasi ang inaano ko dito. Ang pag-walking at saka pag-vlogging. So, ayan mga lakotsera. Hindi pa kami naka 1/4, hindi pa kami naka half, one half. So, nandito pa lang tayo sa Luneta Park. Medyo madaming-daming tao din. So, dito sa Luneta Park, may nagzuzumba din. Kabilaan yung Zumba dito. Kaso may bayad. Ano yata, per hour, 100 or hindi ko alam kung magkano, basta may bayad ang ano. So, kung gusto niyo mag-Zumba, dami namang nagzuzumba dito every early morning. At saka paggabi din, maganda ditong galaan paggabi kasi may mga ilaw. Tapos yung fountain niya, may iba't ibang kulay ng ilaw. So, ayan mga lakotsera, hindi pa tayo nakaano. Nandito pa lang tayo sa Luneta. Wow, ang ganda ng Luneta, oh. Green living things. Maganda talaga ngayong panahon na yung ngayong araw na to kasi hindi umuulan, tapos maano yung ano ba. So, ayan, dami ding nagjo-jogging. So, ano, sa unahan din sa may Dolomite or dito sa may ano, may libreng tubig. May libre silang tubig. So, by the way mga lakotsere, hanggang dito na lang, part 1. May part 2 pa to. To be continue na lang mga lakotsera kasi habang habang haba ang haba, habang haba. <laughs> So, maraming maraming salamat sa always support sa aking maliliit na bahay, lalo-lalo sa mga ka-team. Maraming maraming salamat, hindi ako magsasawang magpasalamat. So, happy Sunday and good morning everyone.